Isang political analyst, Attorney Edward Chico. Attorney Chico, good morning!
Good morning po, sir, at sa inyo po mga tagapakinig.
Salamat sa pagtanggap ng aming tawag, Attorney Ed. Maasahan ka talaga. Thank you, thank you. Anong basa mo dito? Imbes na senador, tatakbo muli sa halalan si dating Pangulong Duterte pero mayor ng Davao. Oo. Ano basa mo dito, Attorney Ed? Bakit napili ni Mayor, ni Pangulong Duterte na tumakbong mayor ng Davao imbes na tatakbo siya sa Senado, ngayong pumapasok siya sa top 5 yata sa pinakahuling survey ng mga survey firm?
Well, sa tingin ko, no, dapat banggitin natin na kung ang desisyon niya ay tumakbong mayor, hindi niya talaga gustong tumakbo bilang isang senador kasi tandaan natin, yung substitution ngayon, eh, during the filing of the certificate of candidacy lamang.
Okay.
Hindi kagaya nung araw eh. Diba, even after, maaari kang magpa-substitute. So this time, hindi eh. So, ibig ko sabihin, most likely, gusto niya talaga tumakbo bilang alkalde ng Davao City. Kasi after the filing of the COC, ang substitution ay papayagan na lamang kung merong kamatayan or death or merong grounds for disqualification of the candidate. So, ibig ko sabihin, it seems like he really intends to run as mayor of Davao City. Ngayon, syempre, hinuhulaan lang natin bakit ganun ang kondisyon, considering naman na siya ay nasa top 5 ano, ng survey at posibleng manalo. At sa tingin ko, may kaugnayan na rin niya sa estado ng kanyang kalusugan, yung kanyang katandaan. And it would actually be very, very easy for him to serve as mayor instead. Ano? Kasi yung daily grind ng isang senador ay mabigat para sa kagaya niya sa tingin ko.
Meron kasing mga lumalabas na mga balibalita natatapatan daw ng isang abogada na taga Davao din. Attorney Migs Nograles, si Baste.
Yung pa, isang malaking
Kaya yun ang basa ng ilang mga political analyst dito. Bailiwick kasi ito eh. Dapat hindi makapasok dyan ang ilang mga politiko maliban na lang sa mga Duterte sa Davao. Dapat hawakan daw ng mga Duterte muna ang Davao.
Well, that's also an interesting issue, no? Kasi nakita naman natin yung Ale.
Oo.
Talagang gusto nilang kuhain yung lugar na yan. So that could also be a possibility, ano? Sa tingin ko, mas importante para sa kanila na mahawakan nila yan kasi hawak na nila yan for so long eh.
Okay.
At ang Davao City ang pinakamalaking syudad sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Marami ring botante. And kapag mawala din sa kanila yan, hindi lang naman mawawala ang hawak sa Davao City, kundi sa Mindanao din mismo. Although the Dutertes enjoys tremendous support, eh, iba rin nga yung usapin ng Baluarte, no? That could also be a possibility. Although if you ask me, ano, basta andiyan naman ang mga Duterte, posible namang manalo kasi may tinatawag na Duterte magic eh.
Yan na nga.
Eh, for as long as ang yung mama magkakampanya niya sa Davao, eh, hindi naman yan matatalo kahit si Baste ang tumakbo talaga. Eh, kaya lamang sa tingin ko, it's a combination of a lot of factors. Kasi may nakita akong picture niya nung huli eh.
Oo.
At base din sa mga prognosis, ano, medyo mahina na rin kasi yung mama talaga eh.
Oo nga, no?
I really wouldn't expect him to launch a nationwide campaign. Tapos pag nanalo siya, sa Senado siya. Pangatlo, yung kanyang kasaysayan bilang isang politiko, he won't do well in the Senate. Not because won't, hindi niya trip yun eh. Naalala mo na congressman yan.
Mm.
Isa sa pinaka nakalimutan niya na bahagi ng kanyang political na career. In fact, when he was interviewed before, nabanggit niya yan, hindi niya masyadong na-enjoy eh.
Mm-hmm.
So I would assume he is really fit for the executive post. At kung isasama mo pa itong posibilidad na may mabigat talaga na makakalaban, eh, malaking bagay talaga na doon na lang siya. So it's a combination, I think, of a lot of factors. Kasi I don't want to, kumbaga para I don't want to conclude na it's just all about that. Kasi yung given naman yung kanilang reach dyan, eh hindi naman sila matatalo dyan basta-basta kung sila talaga ang tatakbo for the longest time. Napatunayan na rin nila yan. Papalit-palit na nga lang sila dyan.
Okay. Hindi pa siya nagfa-file. Sa tingin mo, any chances na mabago pa ang plano? Last election, nag-file siya ng VP, tapos nag-back out, tapos pumasok na siya as, <laughs> ito na nga. May mga bali-balita din, baka sasabak na rin sa pagkasenador si Baste. O anong basa mo dito, Attorney Ed? Alam mo naman ang style ni Pangulong Duterte pagdating sa pagfa-file sa COC.
Pero hindi na kasi magiging kagaya dati. Dati kasi yung mga substitution, nagagawa yan even after the filing of the COC.
Okay. Aha.
Eh ngayon malinaw yung pronouncement na you can only substitute, ano, when there is death or when there is a ground for disqualification of a candidate.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, kung ano man ang mangyayari diyan, eh kailangan matapos lang yung period ng COC for him to be able to do that, ano. Ngayon, the fact na hindi pa nagpa-file, ibig sabihin, eh, pinag-uusapan pa nila yan.
Okay.
Kasi hindi na yan yung kagaya ng dati na meron talagang ploy, ano. And besides, in the case, historically rin, tingnan din natin, balikan natin, Sa kaso din naman kasi ni Duterte noon, hindi ba? He was coming from behind.
Aha.
So it's a perfect strategy. Precisely because at that time, tandaan natin ang una sa survey noon, si Binay pa nga eh.
Aha.
Tapos nasundan pa yan ni Grace Poe eh, no? So towards the tail end, it was actually a perfect strategy. In the case of Sara Duterte, hindi niya talaga gusto tumakbong presidente at the time.
Aha.
So, talagang ayaw niya, kaya siya nagdidili-dali. Kasi ayaw niya talaga kasama si Bong Go nung panahon na yun. At alam naman natin lahat yun, hindi ba? So it wasn't really a strategy to begin with.
Mm.
Ano? Natagalan talaga yan sapagkat may usapin sila kung tatakbo ba siya.
Mm.
At noong siya nakipag-usap kay BBM, she decided to run as Vice President. Malinaw din naman sa mga balita at ito naman ay public knowledge na ayaw din ni Pangulong Duterte yun. So ibig sabihin, it was not necessarily a ploy with respect to Vice President Sara Duterte. So ito, sa panahon na ito ngayon, considering na hindi ka naman basta pwede na magpa-substitute, ano? So ibig ko sabihin, talagang pinag-iisipan niya kung gagawin niya yan. And kung hindi talaga magpa-file, ibig sabihin sa tingin ko, hindi na talaga tatakbo.
Oo, kasi may pronouncement din kasi, earlier announcement si VP Sara sa posibilidad na senador talaga tatakbuhan ng kanya tatay, si dating Pangulong Digong Duterte at ni Baste. Yun mga lumalabas kasi mga bali-balita eh. Pero nag-iba kasi dahil may pronouncement din si Digong.
Oo, mag-iiba eh.
Opo.
Oo, kasi nga kagaya ng nasabi ko, ang daming ang pwedeng mangyari.
Okay.
Combination of a lot of factors kasi.
Oo.
Hindi, si una-una, si Pangulong Duterte, hindi na naman siya, sabihin mo, was not, kumbaga, as agile as he used to be. Hindi ba, pansinin mo, lately, bihira na nga rin mag-appear sa media yung mama, hindi kagaya dati. Panay ang banat, ano. Ang basa ko talaga dyan, mahihirapan siya talaga eh. So he would have wanted to do the Senate. Kaya lang, physically, it would be very, very taxing and tiring for him.
Aha.
Tsaka pangalawa, hindi niya talaga trip ang ano eh. Hindi niya trip ang pagiging senador.
Mambabatas, no? Pagiging mambabatas.
And besides, kahit maging mambabata siya, wala masyadong dent yun sa mga pangyayari sa buhay nila. Hindi rin masyadong makakatulong kung siya ay magiging senador. Hindi niya talaga trip yun eh.
Aha.
Dati pa niya sinasabi naman yun, hindi naman talaga.
Okay.